Magandang araw! Sama-sama tayong matuto sa Teacher Sel Learning Resource Channel.
Revised K-12 Curriculum. Araling Panlipunan 5. Quarter 1, Week 2. Ang ating paksa ay pinagmulan ng Pilipinas. Suriin ang globo at mapa at sagutin ang mga sumusunod na tanong. Narito ang globo at larawan ng mapa. Saan matatagpuan ang Pilipinas sa Asya? Sa mundo. Matatagpuan ang Pilipinas sa Timog Silangang Asya at nasa kanlurang bahagi ng Karagatang Pasipiko. Bakit mahalagang malaman ang kinalalagyan ng Pilipinas? Mahalaga ito upang malaman ang klima, likas na yaman at ugnayan ng bansa sa ibang lugar. Paano mailalarawan ang katangian ng Pilipinas bilang isang arkipelago? Ang Pilipinas ay binubuo ng maraming pulo na napapaligiran ng tubig. Paano nabuo ang kapuluan ng Pilipinas? Nabuo ang kapuluan ng Pilipinas dahil sa pagputok ng mga bulkan sa ilalim ng dagat at paggalaw ng tectonic plates. Sagutan ang unang column, K, ano-ano ang nalalaman ko, at ang ikalawang column, W, ano-ano ang gusto ko pang malaman. Samantalang ang ikatlo at ikaapat na column ay sagutin pagkatapos ng aralin. Isulat ang tamang sagot sa patlang na makikita sa inyong sagutang papel. Ang patlang ay isang anyong lupa na napapalibutan ng katubigan, tulad ng Pilipinas, na may 7,641 malalaki at maliliit na pulo. Ang patlang ay ang pagtukoy sa isang lugar o bansa na nakabatay sa mga kalupaan at katubigang nakapaligid dito. Ang patlang ay tumutukoy sa kinaroroonan ng isang lugar sa pamamagitan ng pag-alam ng mga bansang nakapaligid dito o hangganan ng lupain nito. Ang patlang ay nakabatay sa pagtukoy ng mga katubigan na nakapaligid sa isang bansa o lugar. Ang patlang ay tumutukoy sa tiyak na kinalalagyan ng isang bagay o lugar.
Narito ang mga tamang sagot. Archipelago o kapuluan, relatibong lokasyon, relative location, bisinal na lokasyon, vicinal location, insular na lokasyon, insular location, at panglima ay lokasyon. Piliin ang direksyong kinalalagyan ng mga sumusunod na kalupaan, katubigang nakapalibot sa Pilipinas. Titik lamang ang isulat. H para sa Hilaga, K para sa Kanluran, T para sa Timog, at S para sa Silangan. Vicinal na lokasyon, Taiwan, Indonesia, Guam, Vietnam, Thailand. Insular na lokasyon, Karagatang Pasipiko, Dagat Celebes, Luzon Strait, Dagat Pilipinas, Kanlurang Dagat ng Pilipinas. Narito ang mga tamang sagot. Ayusin ang mga letra o jumbled letters upang mabuo ang tamang salita sa tulong ng mga pahayag o paliwanag na may kaugnayan sa aralin. Isulat ang tamang sagot sa sagutang papel. Una, ito ay itinuturing bilang tama o tumpak na maaaring gamitin bilang mga prinsipyo ng paliwanag at prediksyon. Ano ito? Mahusay, ito ay teorya. Salisalimuot na kwento na ang layunin ay maipaliwanag ang sagisag ng mahalagang balangkas ng buhay. Ito ay mitolohiya. Isang malaking tipak o bahagi ng lupa o lupalo. Ito ay kontinente. Pinaniniwalaan ng relihiyon na siya ang gumawa ng daigdig kasama ang Pilipinas. Tama, ang tamang sagot ay Diyos. Para sa ikalawang araw, konsepto bilang isa, pinagmulan ng Pilipinas. Maraming teorya tungkol sa pinagmulan ng Pilipinas. Ngunit, ano nga ba ang teorya? Ang teorya ay isang paliwanag tungkol sa isang penomena o pangyayari na itinuturing bilang tama o tumpak na maaaring gamitin bilang prinsipyo ng paliwanag o prediksyon. Dagdag pa dito, ang teorya ay maaaring fundamental na batas, doktrina o paniniwala bilang sagot, paliwanag o gabay sa inoobserbahan o pinag-aaralang impormasyon o datos.
Agham. Sinasabi na ang teorya ay makaagham at hindi pa lubos na napatutunayang totoo ang mga nasabing paliwanag. Sa kasalukuyan, may mga teoryang naglalarawan ng pinagmulan ng mga lupain sa daigdig, kabilang na ang pinagmulan ng Pilipinas. Una, ang teoryang bulkanismo o Pacific Theory. Ayon kay Dr. Bailey Willis, isang Amerikanong heologo, geologist, ang Pilipinas ay nabuo bunsod ng pagputok ng mga bulkan sa ilalim ng karagatan. Nabuo ang Pilipinas sa pagsabog ng Pacific Basin. Ipinalalagay na patunay nito ang pagkakatulad ng kalupaan ng kabundukan sa Pilipinas at ng mga batong nasa ilalim ng dagat. Matatagpuan ang Pilipinas sa tinatawag na Pacific Ring of Fire, isang grupo ng mga lupain sa Pasipiko kung saan madalas ang pagsabog ng bulkan, ayon sa mga siyentipiko. Pangalawa, teoryang plate tectonics. Nabuo ang teoryang ito dahil sa pinagsama-samang ideya na bunga ng masusing pananaliksik at pag-aaral ng mga siyentipiko. Ayon sa kanila, ang crust ng daigdig ay binubuo ng malalaki at makakapal na tectonic plate. Maihahalintulad sa bahagi ng isang jigsaw puzzle ang kalupaan ng daigdig. Nakatungtong ang mga kontinente at karagatan ng daigdig sa malalaking tectonic plate na tinatawag na continental plate. Patuloy sa paggalaw at pag-ikot sa mainit na magma ang mga plate tectonic na ito. At ang pagbabanggaan ng mga tectonic plate ang naging dahilan ng pagkakabuo ng mga bundok, isla at bulkan. Naging sanhi din ito ng pagsabog ng bulkan, lindol, rock formation at tsunami. Ang kapuluan ng Pilipinas ay may sariling tectonic plate na tinutungtungan at ipinalalagay ng teoryang plate tectonics na nabuo ang kapuluan ng Pilipinas, bunga ng paggalaw ng mga continental plate. Teoryang tulay na lupa o Land Bridge Theory. Isang Austrianong heologo na si Edward Suess ang nagpasimula ng teoryang ito. Ayon sa teoryang ito, nagkaroon ng mga tulay na lupa na nag-uugnay sa iba't ibang bahagi ng daigdig. Ang ilang bahagi ng Pilipinas ay nakakabit sa mainland o Kalakhang Asya sa pamamagitan ng continental shelf.
Ang continental shelf ay ang mga lupain sa gilid ng kontinente na bahagyang nakalubog sa tubig na tinatawag na shelf sea. Sa panahon ng Ice Age ay mababa ang antas ng tubig sa karagatan at ang ilang bahagi ng Kalakhang Asya at ang Pilipinas ay pinagdurugtong ng tulay na lupa. Natunaw ang mga yelo sa pagdaan ng panahon, kaya tumaas ang tubig ng karagatan at lumubog ang tulay na lupa. Ang ilang bahagi ng Pilipinas ay lumubog din maging ang mga matataas na lupain ng kapuluan na nakalitaw sa karagatan. Naging mga pulo ito at naging anyo ng kapuluan ng Pilipinas sa kasalukuyan. Paghahambingin ang mga teorya tungkol sa pinagmulan ng kapuluan ng Pilipinas. Punan ang talahanayan. Isulat ang sagot sa sagutang papel, mapanuring pag-iisip. Ibigay ang tatlong teorya at ang mga paliwanag nito. Atin na itong sagutan. Para sa unang teorya, teoryang bulkanismo. Ang Pilipinas ay nabuo dahil sa pagsabog ng mga bulkan sa ilalim ng dagat, lalo na sa Pacific Ring of Fire. Teoryang plate tectonics. Ang Pilipinas ay nabuo dahil sa paggalaw at banggaan ng malalaking plate ng lupa sa ilalim ng mundo. Teoryang tulay na lupa. Ang Pilipinas ay dating konektado sa Asya sa pamamagitan ng tulay na lupa na lumubog dahil sa pagtaas ng tubig dagat. Para sa ikatlong araw, konsepto 2, kaalamang pambayan sa pagkakabuo ng Pilipinas. Mitolohiya. Ang mitolohiya ay mga sali-salimuot na kwento na ang layunin ay maipaliwanag ang sagisag ng mahalagang balangkas ng buhay. Ayon sa mitolohiya, may tatlong higanteng naglaban-laban gamit ang mga bato at mga dakot ng lupa. Nahulog ito sa dagat at siyang bumuo sa kapuluan ng Pilipinas. Sa paniniwala ng mga Bagobo, nilikha daw ng kanilang Diyos na si Melu ang Pilipinas mula sa kanyang libag. Ayon naman sa paniniwala ng mga Manobo, ang daigdig ay mula sa kuko ng kanilang Diyos. Para naman sa alamat, higante. May ilang nagsasabi na ang Pilipinas ay nabuo dahil sa tatlong higante na naglalaban. Sila ay naglaban gamit ang mga bato at mga dakot ng lupa na nahulog sa dagat na siyang bumuo sa kapuluan.
Malaking ibon. May isa pang alamat tungkol sa pagbuo ng Pilipinas. Ito ay tungkol sa isang malaking ibon. Isang araw, napagod ang ibon sa paglipad. Naisipan niya na pag-awayin ang dagat at ang langit para makagawa ng pahingahan niya. Ang ibon na si Manaul ay naghanap ng lugar na kanyang mapahihingahan. Sa kanyang paglipad, humingi ng tulong si Manaul sa Diyos ng karagatan na si Kapitan at Diyos ng hangin na si Magawayan. Pero dahil puro dagat lang ang natatanaw na sa kapaligiran, ay walang madapuan si Manaul. Dahil dito, pinag-away niya ang mga Diyos ng karagatan at kalangitan. Pinataas ng Diyos ng karagatan ang mga alon nito hanggang umabot sa kalangitan. Ipinukol naman ng Diyos ang kalangitan ang malalaking bato sa karagatan, na nang lumaon ay siyang naging kapuluan ng Pilipinas. Para naman sa relihiyon, nilikha ng isang makapangyarihang Diyos ang buong sanlibutan, kasama na ang bansang Pilipinas. Magtala ng mga maaaring gawin sa pamamagitan ng pagkumpleto sa mga pahayag upang maipakita ang pag-unawa sa kasaysayan. Ang pagkakaiba ng teorya mula sa mga alamat, mitolohiya at relihiyon ay: ang teorya ay base sa agham at pananaliksik, habang ang alamat, mitolohiya at relihiyon ay batay sa paniniwala at kwento ng mga tao. Bilang isang mamamayang Pilipino, bakit kailangan kong malaman at pag-aralan ang pinagmulan ng Pilipinas? Dahil mahalaga ito upang maunawaan ko ang kasaysayan, kultura at pagkakakilanlan ng ating bansa. Pumili ng tatlong pinagmulan ng Pilipinas ayon sa agham o kaalamang bayan at ipaliwanag. Pinagmulan ng Pilipinas. Para sa ikaapat na araw, konsepto bilang dalawa, kaalamang pambayan sa pagkakabuo ng Pilipinas. Sagutan ang ikatlong column, H, paano ko pa ito matututuhan? At ang ikaapat na column, L, ano-ano ang natutuhan ko?
Ilagom o ibuod ang mga mahalagang konseptong napag-aralan, naobserbahan o naranasan tungkol sa pinagmulan ng Pilipinas. Gawing gabay ang chart. Ang mga konsepto o ideya ay nagpapakita ng pagnanais ng tao na maipaliwanag ang pinagmulan ng mundo at ng ating bansa. Bibong-bibo akong malaman ang aralin kasi napagtanto kong mahalaga ang kasaysayan sa paghubog ng ating pagkakakilanlan. Kahalagahan nito sa akin ay nauunawaan ko kung paano nabuo ang lugar na aking kinabibilangan. Dapat ko pang pagyamanin ang kaalaman upang mas maipaliwanag ko ito sa iba at mapahalagahan ang ating kultura at kasaysayan. Isulat ang titik ng sagot sa sagutang papel. Ang tawag sa malaking masa ng lupa na sinasabing pinagmulan ng Pilipinas. Crust, bulkan, tectonic, Pangea. Ang teoryang tungkol sa unti-unting paggalaw ng mga kalupaan mula sa isang supercontinent. Teorya ng bulkanismo, teorya ng tulay na lupa, teorya ng tectonic plate, teorya ng continental drift. Ang teoryang nagsasabing nagmula ang Pilipinas sa pagputok ng mga bulkan sa paligid ng Pacific Basin. Teorya ng bulkanismo, teorya ng tulay na lupa, teorya ng tectonic plate, teorya ng continental drift. Ang mga ideya at posibleng paliwanag na binuo ng mga eksperto batay sa resulta ng kanilang ginawang pag-aaral. Batas, teorya, dekreto, panukala. Ayon sa teoryang ito, dating pinagdurugtong ng mga tulay na lupa ang mga pulo ng Pilipinas sa isa't isa. Teorya ng bulkanismo, teorya ng tulay na lupa, teorya ng tectonic plate, teorya ng continental drift. Ang siyentistang German na naghain ng continental drift theory. Johannes Brahms, Max Planck, Gerd Hermann, Alfred Wegener.
Alin sa mga ito ang paniniwalang pangrelihiyon na sinasabing pinagmulan ng Pilipinas? Magkakaugnay ang mga kontinente sa isang malaking kontinente. Nabuo ang Pilipinas dahil sa pagputok ng bulkan sa ilalim ng karagatan. Isang makapangyarihang manlilikha ang gumawa ng daigdig na kung saan ang Pilipinas ay nabibilang. Ang Pilipinas ay bunga ng pagtaas ng lebel ng tubig sa karagatan at natabunan ang mga tulay na lupang nag-uugnay sa mga kapuluan. Ang teoryang tungkol sa unti-unting paggalaw ng mga kalupaan mula sa isang supercontinent. Teorya ng bulkanismo, teorya ng tulay na lupa, teorya ng tectonic plate, teorya ng continental drift. Ang tawag sa mga labi ng halaman at hayop na naging bato dahil sa tagal na pagkakabaon sa lupa. Bato, fossil, teorya, archipelago. Ang siyentistang Amerikano na naniniwalang ang Pilipinas ay nabuo bunsod ng bulkanismo o pagputok ng bulkan sa ilalim ng karagatan. Harry Hess, Alfred Wegener, Ferdinand Magellan, Bailey Willis. Ito ang tawag sa lugar sa mundo na maraming aktibong bulkan, kaya't maraming paglindol at pagsabog ng bulkan ang nagaganap. Fault, Archipelago, Pacific Theory, Pacific Ring of Fire. Ito ay tumutukoy sa isang kaisipan o paliwanag sa isang mahalagang konsepto gamit ang siyentipikong pamamaraan ng pananaliksik. Fossil, teorya, kontinente, siyentipiko. Ang tawag sa malaking masa ng lupa na pinaniniwalaang pinagmulan ng mga kontinente ngayon. Pangea, bulkan, siyentipiko, kontinente. Ang teorya tungkol sa pagputok ng bulkan sa ilalim ng karagatan. Teorya ng bulkanismo, teorya ng tulay na lupa, teorya ng tectonic plate, teorya ng continental drift. Ang teorya tungkol sa pagkatunaw ng yelo na bumabalot sa malaking bahagi ng South America at Europa, dahilan upang lumubog ang ilang kalupaan ng mundo at mga tulay na lupa nito. Teorya ng bulkanismo, teorya ng tulay na lupa, teorya ng tectonic plate, teorya ng continental drift.
Batay sa siyensya, paano nabuo ang kapuluan ng Pilipinas? Paggalaw ng kalupaan, paglalaban ng araw at hangin, pag-aaway ng tatlong higante, pagtatalo ng langit at karagatan. Narito ang mga tamang sagot. Isulat ang inyong kasagutan sa mahalagang tanong bilang paglalahat sa aralin. Kaugnay ng teorya ng bulkanismo at tectonic plate, matatagpuan ang Pilipinas sa Pacific Ring of Fire, kaya palagiang nakararanas ng lindol at pagputok o pagsabog ng bulkan. Sa mga ganitong sitwasyon, ano ang dapat niyong gawin bilang isang pamilya?